Hindi ko malilimutan ang unang gabi na dumating ang mga bagong dayo sa aming baryo. Matagal nang payapa ang sitio Matanglawin, isang maliit na komunidad sa gilid ng bundok at tabing ilog. Dito ako ipinanganak, dito rin ako nagkaisip. Ngunit nang dumating ang mga tagalungsod na bumili ng lupa sa taas ng burol, nagsimulang magbago ang hangin. May mga gabing mas malalim ang dilim kaysa dati at may mga yapak sa putikan kahit wala namang taong dumaan. Ako si Ramil, 36 na taong gulang at anak ng mangingisda. Hindi ako relihiyoso, pero naniniwala ako na ang lahat ng lumang kwento, lalo na ang tungkol sa mga aswang, ay may pinanggagalingan. At ngayong may mga bagong taong dumayo sa aming lugar, natatakot akong baka sila mismo ang magising sa mga kwento naming pilit na tinatago. Mainit ang araw nang dumating sila. Limang pamilya mula Maynila, puro bagong kasal at mga batang propesyonal na gustong mag-relax sa probinsya. Bumili sila ng lupa sa taas ng burol kung saan may lumang punong balete at bakanteng bahay na hindi na tinitirhan. Ayon sa matatanda, iyon daw ay teritoryo ng mga nilalang na hindi dapat gambalain. Pero sino ba ang makikinig ngayon sa mga pamahiin? Ang sabi ng mga dayo, gagawin daw nilang rest house at eco-farm ang lugar. Una kong nakita si Marco, isang payat na lalaking nakaitim na shades. Siya raw ang pinuno ng grupo at siya ang may pinakamalaking puhunan. Kasama niya ang kanyang asawa, si Liza, at tatlong kaibigan na puro may itsura, malalakas ang tawa at hindi marunong lumingon-lingon kung may tao bang nakatingin sa kanila. Nagpa-barbecue sila agad ng unang gabi nila. Naririnig namin mula sa baba ng baryo ang kanilang kantahan at tawanan. May mga nagreklamo dahil maingay, pero ang sabi ng kapitan, pabayaan na raw, bisita rin sila at nagdadala ng negosyo. Ako, hindi ko maiwasang kabahan. Ang ilog sa likod ng burol ay may kwento ng mga babae raw na bigla na lang nawawala. May mga buntis na dinudukot sa gabi at may mga batang natatagpuan na wala ng lamang loob. Lahat ng yon ay iniuugnay sa mga aswang na matagal nang namumugad dito. Nang gabing iyon, habang nasa kubo ako, narinig ko ang huni ng paniki na sobrang lapit. Hindi ito ordinaryong huni, parang tinig ng isang taong nagpipigil ng iyak. Pagdungaw ko sa bintana, nakita ko ang anino ng isang malaking nilalang na dumapo sa bubong ng lumang bahay sa burol. At doon ko napagtanto, hindi matutuwa ang mga aswang sa pagdating ng mga dayo. Kinabukasan, kumalat agad ang balita. Isa sa mga aso ng mga bagong dayo ang natagpuang patay, busog at butas ang tiyan, wala na ang atay. Pinagtawanan lang ito ng grupo. "Ah, baka pusa lang o bayawak," sabi ni Marco habang nagbubukas ng beer.
Pero ang mga matatanda sa baryo nag-usap-usap. Si Mang Doro, ang pinakamatanda sa amin, lumapit sa akin. "Ramil, aniya, kung hindi sila makikinig, tayo ang madadamay, lalo na kapag dumating ang kabilugan ng buwan." Hindi ko alam ang isasagot ko. Gusto kong balaan ang mga dayo, pero kilala ko rin ang mga taong tulad nila. Hindi naniniwala hanggang hindi nila nakikita. Lumipas ang 3 araw. Sa tuwing gabi, mas malakas ang ingay ng kanilang kasiyahan. Pero sa bawat tawanan nila, naririnig ko rin ang kaluskos sa may gubat. May mga matang pula na sumisilip mula sa dilim. May mga yapak na hindi pantay para bang isang nilalang na nakalutang at kumakapit lang sa mga daliri ng paa. Dumating ang gabing hindi ko malilimutan. Nagising ako sa sigaw mula sa burol. Mabilis akong tumakbo paakyat, dala ang lampara. Doon ko nakita si Liza nakahandusay sa lupa, duguan at nanginginig. "Si Marco, si Marco, dinala nila," sigaw niya bago siya nawalan ng malay. Humampas ang hangin at narinig ko ang paggaspas ng mga pakpak. Sa gilid ng punong balete, nakita ko ang tatlong nilalang na may mahahabang kuko, pulang mata at nakabaligtad na nakabitin na parang paniki. Bitbit nila si Marco, pilit na kumakawala pero walang magawa. Nanigas ang katawan ko. Hindi ito kwento lang ng matatanda. Totoo ang mga aswang at galit sila sa mga bagong dumating. Bago ko magawang tumakbo para humingi ng tulong, isang malamig na kamay ang humawak sa balikat ko. Paglingon ko, si Mang Doro iyon, dala ang isang lumang sibat na may pilak na dulo. "Ramil," bulong niya, "simula na ito ng digmaan. Ang mga bagong dayo ay hindi alam kung anong pinasok nila. At tayong mga taga rito, wala nang takas." Doon ko lang napagtanto hindi lamang mga bagong dayo ang target ng mga aswang. Lahat kami, buong baryo, ay kasama na sa kanilang gutom. Kinabukasan matapos dukutin ng mga nilalang si Marco, kumalat sa buong sitio Matanglawin ang takot na parang usok ng nasusunog na dahon. Ako pa rin si Ramil, at ngayong isinusulat ko ito, nanginginig ang kamay ko. Hindi dahil malamig ang hangin, kundi dahil naaalala ko ang amoy ng dugo sa putik, ang pakpak na dumadagundong sa dilim, at ang boses ni Mang Doro na paulit-ulit. "Huwag kang tumingin sa mata ng gutom," sabi niya. "Kapag nakita mo ang pula nilang tingin at nalanghap mo ang hininga nilang amoy sira na mangga, baka sumama ang loob mo at hindi ka na makatakbo. Pero wala na kaming oras para matuto ng dahan-dahan. Kailangan naming iligtas ang natitira at kung kaya, mabawi si Marco bago siya maging bangkay na walang laman." Hinila ko si Liza papunta sa kubo ko. Dinagdagan ko ng kumot ang kanyang katawan at pinainom ng salabat. Gumising siya ilang sandali pa, nanginginig ang baba at hawak ang tiyan niya na para bang may humahapdi sa loob. Naramdaman ko ang bigat ng hangin habang inaalagaan ko siya, parang may nakamasid sa amin sa labas.
Si Mang Doro, tahimik na nagbabantay sa pintuan, hawak ang lumang sibat na pilak ang dulo at panyo na may langis. Ang sabi niya, langis daw yon na pinakuluan sa dahon ng sampasampalukan at balbas pusa, hinaluan ng asin at durog na lumang pako pamahid para hindi lapitan ng nilalang ang balat. Hindi ako naniniwala dati pero nang gabing iyon, pinahid ko rin sa leeg ko at pulso. Kumapit ang baho parang kilikili ng isda sa tuyo, pero mas pipiliin ko yon kaysa kagat ng aswang. Pagmulat ni Liza, kumapit siya sa braso ko. Dinala nila si Marco sa likod ng balete, aniya halos pabulong. May parang lungga sa lupa, pero hindi ko makita ng buo. May amoy parang bulok na prutas. Tumingin siya kay Mang Doro at kinagat ang labi. Akala ko mga tao lang ang magagalit sa amin dito. Ngayon alam ko na kung bakit binenta sa mura ang lupa. Hindi ko siya sinagot kahit ako gustong magalit sa kanila. Pumasok sila na parang piyesta ang burol, may tugtog at tawanan, walang pakialam sa sinasabi ng matatanda. Pero oras ng gulo ngayon at buhay pa rin ang usapan. Hahanapin natin si Marco, sabi ko, pero kailangan nating may kasama. Lumapit kami sa bahay ni Kapitan. Naroon ang ilang lalaki ng baryo, si Boyet na karpintero, si Kaloy na mangingisda at si Nestor na palengkerong malakas sa suntok pero mahina sa alak. May dala silang sibat, gulok at ilang lumang lampara. Sa gilid, nandoon ang dalawang dayo, sina Irene at Tom, na parehong maputla at halatang hindi pa nakakatulog. Wala na ang aso namin, sabi ni Irene. Halos walang boses. May kumaladkad kagabi. Hindi ko masabi sa kanya na baka buto na lang ang natira. Tinawag ni Kapitan si Mang Doro. Ikaw ang pinakamayalam dito, sabi niya. Alam mong bawal pumasok sa gubat kapag kabilugan, pero wala na tayong oras. Tumingin si Mang Doro sa akin, parang nagtatanong kung kaya ko. Tumango ako kahit nanunuyo ang lalamunan ko. Bago kami umalis, nilapitan ko si Liza. Dito ka muna, sabi ko. Magpahinga ka, babalik kami. Umiling siya. Sumama ako, asawa ko si Marco. Kung mamatay man ako, gusto kong nasa tabi niya. Nagkatinginan kami ni Mang Doro. Gusto kong tumutol pero naalala ko ang itsura niya kanina kung paano niya sinubukang labanan na ang takot para lang makasigaw. Sige, sabi ni Mang Doro, pero dumikit ka sa gitna. Bandang hapon kami umalis. Gusto naming abutan ang dapit hapon bago tuluyang lumalim ang dilim. Sa unahan si Mang Doro at si Kapitan, ako at si Liza sa gitna, sumunod ang tatlong lalaki ng baryo at sa hulihan sina Irene at Tom na halos takbuhan na ang lakad. Habang paakyat sa burol, ramdam ko ang bigat ng lupa, parang humihinga ang daan. Umuugong ang kuliglig at ang ihip ng hangin ay parang basang damit na pumapawid sa balat.
Sa dulo ng landas, tumambad ang balete matanda, malaki, at parang nagagalit ang mga ugat na nakalitaw. Ang paligid nito, maraming butas na parang dinukot ng aso pero mas malalim at may hugis ikot, para bang lagusan ng hangin. Dito sila pumasok, bulong ni Liza sabay turo sa isang hukay na may nadurog na sanga sa gilid. Umamoy ako. Ang tama niya bulok na prutas na may dugo, may halong amoy ng putik at kape na ininit ulit. Napatikom ang panga ko. Wala sa ibabaw ang digmaan, sabi ni Mang Doro, nasa ilalim. Pinagmasdan niya ang paligid, saka naglatag ng asin sa pasukan. Kapag lumabas sila, dadaan sila dito. Mananatili kayo sa likod ko. Pumasok kami sa hukay, paisa-isa. Sa una, maluwag ang daan hanggang sa biglang sumikip. Ang dumi ng lupa ay kumakapit sa sapatos at kamay. At sa bawat hakbang, may naririnig akong malambot na kaluskos na parang may gumagapang kasabay namin. Ang ilaw ng lampara, kumikindat-kindat, at sa tuwing tatapat sa pader, may aninong mabilis na dumaraan. Huwag kayong titingin sa gilid, utos ni Mang Doro, diretso lang. Sa isang liko, narinig namin ang mababang ungol. Huminto kami. Marco, tawag ni Liza, halos putol ang hangin sa dibdib. Walang sumagot, pero narinig namin ang pagaspas ng basang pakpak at ang paghila ng kung anong bagay sa lupa. Itinaas ni Mang Doro ang sibat. Ramil, sabi niya, ikaw ang maglampara, ako ang una. Lumabas kami sa isang maluwag na bulwagan sa ilalim ng lupa parang pusod ng balete. May mga ugat na nakabitin, kumikislap ang dagta sa pader, at sa gitna may butas na bilog na parang balon. Sa tabi, nakita ko si Marco, nakatali ang kamay sa ugat, nanginginig, at umiiyak. Liza, bulong niya, alis na kayo. Saka ko sila nakita tatlong nilalang na nakayuko, halos tao ang katawan pero baligtad ang paa at mahaba ang dila. Isa-isa silang tumingala at sa mata nilang pula nakita ko ang mukha namin, maliliit at nababaluktot. Parang nasasalamin sa dugo. Umigting ang baga sa dibdib ko. Itinaas ni Mang Doro ang sibat at sumigaw. Sa ilaw, sigaw niya sa amin. Itinapat ko ang lampara sa pinakauna sa kanila. Kumurap ito at umatras, umusok ang balat na parang nasusunog. Asin! Itinapon ni Boyet ang isang dakok ng asin sa isa pa at napaatras ito, humawak sa mukha na parang nilagyan ng sili. Pero ang pangatlo, pinakamalaki, sumugod kay Liza. Hindi ko naisip ang takot. Isinaksak ko ang lampara sa mukha nito, sumabog ang salamin, sumiklab ang apoy sa dagta sa pader, at sandaling lumiwanag ang buong bulwagan. Doon ko nakita ang tunay nilang anyo, hindi sila simpleng hayop. May sugat sa dibdib ang isa na parang luma na, may natuyong gatas sa labi ang isa pa at ang malaki, may markang parang tali sa leeg. Parang mga taong pinagkaitan at ibinalik ng gabi na may galit.
"Ramil, ang lubid!" sigaw ni Mang Doro. Tumalon siya, tinaga ang ugat na nakagapos kay Marco. Habang bumabagsak si Marco, sinalo siya ni Nestor. "Buhatin na!" utos ng kapitan. Kumislot ang malaki at muling sumugod, nakanganga, nakatutok sa leeg ni Liza. Hinila ko si Liza paharap sa akin at sabay kaming bumagsak. Sumayad ang ngipin ng nilalang sa braso ko. Umagos ang dugo, sumakit ang buong katawan ko na parang may pumasok na apoy sa ugat. Umalingawngaw ang sigaw ko sa kuweba. Itinusok ni Mang Doro ang sibat sa tagiliran nito. Umiyak ang nilalang, boses bata na may halong matanda, at kumapit sa sibat na para bang iyon ang huling piraso ng buhay niya. "Umalis na!" sigaw ni Mang Doro. Hindi babagsak ang buong pugad, pero lalapit ang iba. Mabilis ang lahat pagkatapos noon. Binuhat nina Boyet at Nestor si Marco. Kinaladkad ko si Liza papalayo, nangingig si Tom, pero tinulungan niya akong itayo si Irene na muntik nang himatayin. Sa pasilyo, narinig namin ang mas maraming pakpak, mas maraming dila na humahampas sa sahig. Naglagay ng asin si Kapitan sa liko ng daan, itinulos ang dalawang piraso ng kahoy na ipinahid sa langis at sinindihan iyon. Kumalat ang apoy sa basang ugat na parang kandilang umiiyak. Umusok at umatungal ang kuweba. Tumatakbo kami, halinhinan ang paghinga at sa likod namin, parang may dagat ng kuko na sumusunod. Pag-akyat namin sa bungad ng hukay, sinalubong kami ng hangin na may buwan sa ulap. Nagtapon si Mang Doro ng asin sa bibig ng butas. "Huwag niyong gagalawin to," sabi niya. "Babalik sila kapag nagliwanag." Nilingon niya ako, "Kaya mo pa ba, Ramil?" Tumango ako kahit tumutulo ang dugo sa braso. "Kaya," sabi ko, pero ang totoo, umiikot ang paningin ko. Dinala namin si Marco sa bahay ni Kapitan. Ikinulong namin ang mga bintana, tinakpan ng kumot ang salamin at nagsindi ng apat na lampara sa magkakaibang sulok. Si Liza, hawak ang kamay ng asawa, umiiyak ng tahimik. May mga paso ang balikat ni Marco, may mga kagat sa hita pero humihinga siya. "Pasensya na," bulong niya sa akin, "hindi ko pinansin ang sabi ninyo." Umiling ako. "Buhay ka pa. Yon ang mahalaga." Pero hindi pa tapos ang gabi. Sa labas may mga yapak sa bubong. May dumaan sa bintana na aninong may buntot na parang baris. May tunog ng kuko sa tabla at may humahagod sa pader na parang isang malaking pusa na nagiinit. Tumayo si Mang Doro sa gitna, pilit pinapakalma ang lahat sa kanyang boses. "Makinig kayo," sabi niya. "Ang aswang hindi lang hayop. May isip sila, may galit sila. Kapag may kinuha tayong sa tingin nila kanila, babalik at babawi, ngunit may hangganan ang gabi. Kapag dumampi ang unang sinag ng araw, pipikit sila. Kailangan nating umabot."
Lumapit sa akin si Irene, nanginginig. "May kasalanan ba kami?" Tanong niya. Hindi ko alam kung ano ang tamang sagot. Pero naalala ko ang balete, ang lungga, at ang mukha ng malaki na may markang tali sa leeg. "Baka may kasalanan tayong lahat," sabi ko. "Baka matagal na natin silang iniiwasan imbes na intindihin kung bakit sila nandito pa." May malakas na kalmot sa pinto. Napaatras kami. "Huwag kayong lalapit," utos ni Kapitan. Inilagay namin sa gitna ang asin, nilagyan ng langis ang sahig, at hinawakan ang mga kamay naming lahat, parang dasal sa gitna ng unos. Sa labas, may boses na bumubulong, babae, paos, parang nalulunod. "Ibalik ninyo ang kinuha ninyo," sabi niya. Napatingin kami kay Marco. Umiling siya, nanginginig. "Wala akong kinuha," anya. "Naglakad lang ako sa gubat. Nakatapak ako sa parang maliit na hukay, parang crib." Kumirot ang sikmura ko. "Crib?" tanong ko. "Parang kuna," sagot niya. "May mga buto ng manok at sinulid." Napalunok ako. Tumingin si Mang Doro sa akin, mabigat ang tingin. "Pugad," aniya, "hindi crib. Diyan nila iniiwan ang pinakabata." Kumatok ang pinto tatlong beses, mabagal at mabigat. Tok, tok, tok. Napaigtad si Liza at napakapit kay Marco. Pinikit ko ang mata ko at sinubukan kong huwag pakinggan ang boses na humahaplos sa tenga naming lahat. "Ibalik ninyo." Dumaan ang oras na parang hinihila. Umaagos ang pawis sa batok ko kahit malamig ang hangin. Dahan-dahang nagkulay asul ang gilid ng bintana. "Malapit na," bulong ni Mang Doro, "kaya natin to." Biglang tahimik. Wala nang yapak, wala nang pagaspas. Parang tumigil ang mundo sandali. Pagkaraan ng ilang tibok ng puso, may umiyak sa likod ng bahay, iyakang pumipila sa loob mo, iyak ng sanggol. Napatingin kami sa isa't isa, huwag niyo sisigaw sana si Mang Doro, pero huli na. Tumakbo si Liza, binuksan ang likod na pinto bago ko siya maabutan. Nasilaw kami sa maputlang liwanag ng dapit umaga at doon, sa sahig sa may silong, may basket na kawayan, nakabalot sa sako, bahagyang gumagalaw. Lumapit si Liza, nanginginig, at marahang binukas ang sako. Sa loob, hindi bata, isang buwig ng mga ilahas na bunga, mabahong parang bulok at matamis, may nakasuksok na maliit na buto ng manok at sinulid. Sa gitna, may maliit na laman na parang piraso ng atay, pulang-pula, umiinit-init. Umurong si Liza, napasigaw, at ibinagsak ang sako. Mula sa bubong, may malakas na pagaspas ng pakpak, at bumulusok ang anino pababa. Hinila ko si Liza pabalik, isinara ang pinto, at itinulak namin ang mesa. "Hindi iyak ng bata yon," sabi ni Mang Doro. "Hingal ang boses. Tawag yon, taktika para palabasin tayo. Mas matalino sila ngayong gabi." Tumindig ang balahibo ko sa batok. Napatingin ako sa bintana at doon ko napansin sa malayo, sa gilid ng kakahuyan, may hubog ng tao na nakatayo lang. Payat, nakadamit na parang luma, hawak ang isang tali, nakatingin sa amin, hindi gumagalaw. Sa paanan niya may lungga.
Parang inaanyayahan kami pabalik. "Umaga na," sabi ni Kapitan, pero alam kong hindi yun ibig sabihing ligtas na kami. Mahina ang liwanag, gumagapang pa lang sa bubong, at kung babalik kami sa burol ngayon, malalabo ang mata namin sa antok at takot. Ngunit hindi kami pwedeng puro takot. "Kailangan nating matapos to," sabi ko. "Hindi pwedeng habang buhay tayong nakakulong sa sariling baryo." Tumango si Mang Doro. "May paraan. Hindi para patayin silang lahat, hindi iyon ang tamang laban, kundi para putulin ang galit nila sa atin." Tumingin siya kay Marco. "May tinapakan kang pugad, may nabasag kang pamahiin. Kailangang ibalik mo ang respeto. May alay tayong gagawin, hindi dugo ng tao, hindi laman, kundi alaala." Nagtinginan kami, hindi agad naintindihan ang ibig niyang sabihin. Kumuha siya ng lumang kahon sa ilalim ng mesa ni Kapitan Kahon na dati ko nang nakikita pero hindi ko pinapansin. Sa loob, may lumang santo na kahoy, bitak-bitak, may mga pirasong tela, may lumang singsing, may lumang litrato ng batang nakaputi na hindi ko kilala. "Ito ang mga bagay na may bigat," sabi ni Mang Doro. "Kailangan ng isang piraso mula sa bawat pamilyang may ugat dito. Ipapalit natin sa pugad na nasira, hindi natin sila papakainin. Papakitaan natin sila ng pag-amin, ng paggalang." Nagtipon ang mga tao ng baryo hanggang sa sumikat ang araw. Nagsidatingan ang matatanda, may dalang lumang panyo ng lola, piraso ng banig ng lolo, pako mula sa unang kubo, sulat na napudpod ng panahon, at maliit na kahoy na kutsara. Ang mga dayo, tahimik lang sa unahan, hindi sigurado kung dapat ba silang sumama. Lumapit si Irene, hawak ang maliit na kwintas na ibinigay raw ng kanyang nanay noong graduation niya. "Pwede ba to?" tanong niya. Tumingin sa kanya si Mang Doro. "Kung kaya mong pakawalan yan para sa kapayapaan, pwede." Tumulo ang luha ni Irene pero tumango siya. Bumalik kami sa burol. Mas maliwanag na pero mabigat pa rin ang hangin. Nakaluhod si Mang Doro sa harap ng balete, nagsindi ng hibla ng tuyong damo at nagbasa ng panalangin na hindi ko kabisado pero ramdam kong galing sa pinakailalim ng dibdib. Isa-isa naming inilagay ang mga alaala sa bungad ng lungga, hindi isiniksik, kundi marahang ipinatong. Si Marco, huling lumapit, hawak ang lumang singsing ng kanyang ama. "Ito na lang ang natira sa kanya," sabi niya. Boses basag, "Pero kung ito ang paraan, sige." Pinikit niya ang mata at ipinatong ang singsing sa gilid ng lupa. Tahimik ang ilang minuto. Wala kaming narinig kung hindi ang ihip ng hangin at kaluskos ng tuyong dahon. Tapos, may dumaan na aninong parang usok sa gilid ng lungga. Isa, dalawa, tatlo. Hindi sila lumabas ng buo pero ramdam kong naroon sila. May malamig na hininga na humaplos sa batok ko at may mahinang boses na parang nagbibilang sa lumang kanta sa duyan.
Bumuka ang lupa ng kaunti, kinain ang mga ipinataw namin at dahan-dahang nagsara. Umamoy ang paligid ng sariwang ulan kahit walang ulap. Tumingala kami. Kasabay noon may ibong itim na lumipad mula sa itaas ng balete, paikot at saka naglaho sa liwanag. "Hindi rito nagtatapos," wika ni Mang Doro, marahang tumayo. Pero nagbago ang hangin. Hindi na tayo hinahabol ngayong araw. Tumalon ang dibdib ko sa pag-asa pero ayokong umasa ng sobra. "Paano kung bumalik sila?" Tanong ni Kapitan. "Babalik," sagot ni Mang Doro, "dahil hindi sila umaalis talaga. Dito rin ang mundo nila. Ang magagawa natin ay huwag na ulit magnakaw ng hindi atin. Huwag magyabang sa lugar na hindi natin kilala at huwag tumawa sa takot ng matatanda." Pag-uwi namin, parang bagong gising ang baryo. Tahimik ang mga aso, hindi pa rin tumitilaok ang manok kahit mataas na ang araw. Si Liza at si Marco magkahawak kamay, parang kapwa natutong huminga muli. Si Irene at si Tom humarap sa akin. "Alam namin kasalanan namin na hindi kami nakinig," sabi ni Tom. "Ayusin namin ang ginagawa namin sa burol. Hindi na kami magsusunog malapit sa balete. Hindi na kami mag-iingay sa gabi." Tumango ako. "Hindi ninyo kailangang umalis," sabi ko, kahit hindi ko sigurado kung iyon nga ang gusto ko. "Pero makinig kayo. Huwag niyong gawing laruan ang lugar." Kinagabihan, sa wakas, nakatulog ang baryo. Pero bago tuluyang pumikit ang mata ko, may naramdaman akong kirot sa braso kung saan tumama ang ngipin ng nilalang. Mainit pa rin, kumikirot na parang kumakagat ang hangin sa laman. Tiningnan ko ang sugat sa ilaw ng lampara. Hindi na siya dumudugo pero may kulay abong linya sa gilid, parang usok na natuyo. Ipinikit ko ang mata ko at pilit na hindi isipin kung ano ang ibig sabihin nun. Sa panaginip, naglakad ako sa pagitan ng mga puno. Sa dulo, may balete. Sa paanan nito, may batang nakaupo nakatalikod. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Hindi ko nakita ang mukha niya, puro buhok, pero narinig ko ang boses manipis, malambing, at may sakit. "Salamat," sabi niya. "Bumalik kayo." Gusto kong magtanong kung bakit sila galit, kung bakit sila kumakain ng laman. Pero bago ako makasagot, may lumitaw na kamay mula sa lupa at hinawakan ang sugat sa braso ko, mainit. Masakit. Nagising ako na humahabol ang hininga at sa labas, naririnig ko ang ihip ng hangin na parang naglalaro sa pagitan ng dahon. Kinabukasan, dinala ako ni Mang Doro sa ilog. "Ilang gabi kitang babantayan," sabi niya. "Hindi lahat ng kagat ay kagat na sakit. May kagat din na paalala." Pinahiran niya ulit ng langis ang braso ko at inalalayan akong umupo sa batong malapad. "Ramil," dagdag niya, "may mga sugat na hindi natin kailangang pagalingin agad. Kailangan muna nating pakinggan kung ano ang sinasabi."
Habang nakaupo kami sa ilog, dumaan sa kabilang pampang ang tatlong ibong itim. Paikot, saka tumuwid ang lipad papasok sa gubat. Sumunod ang mata ko at sa itim na aninong yon, hindi ko na naramdaman ang galit, hindi ko na rin naramdaman ang gutom. Parang merong bagong kasunduan na hindi sinasabi pero malinaw sa hangin. Sa malayo, umugong ang mga martilyo. Sina Irene at Tom, sinisimulan ng ilayo ang mga kubong ginagawa nila mula sa balete. Sa kabilang dulo, nakita ko si Liza na pinapalitan ang benda ni Marco, pawisan, pagod, pero buhay. Gabi na nang bumalik ako sa kubo. Naghain ako ng kanin at tuyo, nagsindi ng maliit na lampara at tumingin sa labas. May kumikindat-kindat na ilaw sa burol, malamang lampara nina Irene habang nag-aayos. May sumipol na kuntil-butil na hangin na parang kanta ng bata. Sa wakas, huminga ako ng malalim. Hindi pa tapos ang lahat pero hindi na rin kami wala sa laban. Kung nakarating ka hanggang dito, pakinggan mo ang mga lugar na pinupuntahan mo. Kung dayo ka, magpakilala ka sa lupa at sa tubig gaya ng paggalang mo sa may-ari ng bahay. Kung taga rito ka, huwag mong kalimutan ang mga kwento dahil minsan, iyon lang ang pader na nagtatanggol sa ating lahat. I-share mo ang kwentong ito sa kakilala mong mahilig mag-camping at bumili ng lupa sa bundok para bago sila magtayo ng kubo, marunong na silang makinig. Makalipas ang 3 gabi, nawala ang kirot sa sugat ko pero nanatili ang abong guhit. Tuwing dapit hapon, nararamdaman kong umiinit iyon, parang may humahawak mula sa malayo. Sa ikaapat na gabi, habang nakaupo ako sa may pinto, may dumaan na malamig na hangin at may boses na dumampi sa tainga ko, boses bata, pamilyar, hindi galit, hindi rin gutom, huwag kayong mag-alala. Hanggat marunong kayong magbalik, hindi namin kayo kukunin. Napatitig ako sa dilim at doon ko lang tuluyang naunawaan. Hindi kami tumalo ng aswang. Hindi rin nila tinalo ang tao. Ang totoo, pinakawalan namin ang isang bagay na matagal nang hinihintay ang pag-amin na may kasama tayong iba sa mundong ito. At sa bawat hakbang namin sa lupa, may mata na nakamasid, hindi para manlamon, kundi para paalalahanan na may hangganan ang lahat, pati ang ingay ng mga bagong dayo at ang tapang ng mga lumang taga rito. Sa pagitan nun, doon nabubuhay ang baryo. Sa pagitan nun, doon kami nabuhay.